So, eto na, idol, ang ating
Rekado.
Ay Rekado ay hinango natin sa isang recipe na siya ay, ito yung tinatawag nating shrimp balls. Balatan lang natin ang shrimp. Huwag natin babalatan lahat, ha. Okay, siguro kung 20 pieces yan, eh, yung kalahati eh, balatan, yung hindi, set aside muna natin, ha. Kasi yung buntot ng shrimp, yun ang mag-perform tayo ng korteng bola. Tapos isusuksok natin sa loob yung shrimp. Kaya magiging shrimp balls. Yun ang magiging hawakan mo pag kakainin mo siyang ganyan. Kailangan lang natin isang pirasong itlog at saka breadcrumbs, bawang, sibuyas, dahon ng sibuyas, carrots, toyo. Sino may toyo sa inyo? O oyster sauce, pwede dyan. Ha? Ihalo mo. Ikaw din, pag tinutoyo ka, para naman makatipid, di ba? At least meron ka na i-contribute sa mundong ito. May toyo ka, iyan ang ilalagay <laughs> natin. Kutsarita ng paminta. Paano magluto sa isang bowl? <laughs> Pagsamahin ng hipon, itlog, breadcrumbs, cornstarch, bawang, sibuyas, carrots, at yung dahon ng sibuyas, asin, paminta, toyo, at saka oyster sauce. Haluin mabuti, mekos-mekos na yan natin insan. Gumamit ang pag na-mekos-mekos na natin yan, gamitin ang yung ating kamay, eh, pahiran lang natin ng konting mantika kung wala tayong gloves. O yan, yung plastic gloves. Okay, pahiran natin ng mantika yan at para hindi dumikit itong shrimp balls. At ikokorte na natin ang shrimp at ilalagay na natin yung buntot ng shrimp. Yan, sa gitna. At korte na yan. Ayan, set aside na natin. At pagkatapos, ayan, ipiprito na natin hanggang sa ay maging golden brown. Isawsaw natin sa chili sauce, ketchup, mayo mix. Pwede rin soy sauce na may calamansi, na may sili. Ayan, ha, idol. Dahil ang sili ay nagbibigay din ng magandang oxygen consumption pag lumunok ka ng sili. Kung hindi naman, eh, nakakapagtanggal yan ng ano eh, nakakapagtanggal ng sipon, ubo. Kung alam mo kung paano magsili. Alam mo ba rin ba kung may padaya ngayong araw na Saturday, adaw-adaw padaya ito tadi, ito yung nag-birthday, mangitugot ka at sili. Sili ping. <laughs> Kablaawan tayo man kano ni Garcia family, Morong Badoc, Ilocos Norte, kuna ni Eva Garcia. Yeah, magandang umaga. Kan anom ni Vic Garcia, si ka Eva Garcia, kani Romel Piedad. Shout out din sa inyo sa San Nicolas, Ilocos Norte. Oh, okay na to. Tikiman time. Sarap, crunchy, crunchy. Laging tandaan, kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy sa ating programang Ay Rekado. Oras po natin ay ganap ng alas 11:29, mga idol. Ang bilis talaga ng oras. At kayo nakikinig pa rin sa